Call a friend na lang, call a friend.
Si Apple.
Kasi hindi maintindihan eh.
Hindi, mga pamangkin.
Eh, yung last na namin, no?
Yan ang hirap sa maraming pamilya.
Malaking pamilya, malaki.
Mara- malaking pamilya, hindi mo naman na ano yung pamangkin mo.
Ako, no?
Oo.
What is the connection?
What is the connection is that
So, may connection.
yung ginawa kong buko salad ay madumi.
Kara.
Bigyan niyo si Kuya Let ng buko salad.
Hindi, ang dumi talaga.
Masarap yung Kuya Let. Buko salad.
Huwag niyo mo tikman yan.
Ano to?
Baka mapunta sa amin yung buko salad ko.
Eh,
Hindi, ang sarap daw ng buko salad kasi.
ito nga, masarap talaga.
Patikim nyo kay Kuya. Patikim nyo kasi.
Hindi, masarap to.
Ang pangit ito.
Pero ano, ano ba itsura?
Pero masarap naman. Ako ang pangit.
Ang itsura,
Ang pangit na ito lang ang balahura. Ano?
Hindi, kasi ano yung ano niya, yung condensed milk niya, gawa sa, gawa sa buko pandan.
Kasi ano.
Diba ang dumi?
Nag-explain pa na yung gumawa.
Ay, pero maubos-ubos naman.
Ang dumi ng kulay.
Oh.
May malaking malaki yan.
Hindi, ang pangit ng... Ay, kailangan mo. Akala na ay...
Uy, hindi dito.
Ano?
Tito, tito, sinasampal niya na ako, tito. Kanina pa.
Ang lakas nun!
Akala nito ito panis.
Hindi, tito, hindi ah.
Ba't ganito kulay?
Ano?
Dapat ano?
Tito Let, kasi nga, yung pagkakagawa niya ay buko pandan. Hindi siya,
Ah, buko panda.
Hindi.
hindi siya natural condensed milk.
Ang pangit pagkakain ng kula sa kulay green.
Ah.
Green, oo.
Mm.
Tito kasi, marami,
Kasi lalo doon, malahura ang po.
Nagiging balahura.
Tito, pero mas, dito, fresh to fresh.
Parang suka, oh.
Ba't kasi hindi mo na lang pinag kulay? Ba't pinag-iba mo pa?
Ang gusto ko kasi de colores. Alam mo yung goma?
Masarap naman.
masarap naman.
Kaya,
Bakit walang dilaw?
Hindi lang maganda yung kulay.
Kung nakita mo na, ilawin ang kulay na kung panis na.
di ba? Hindi ganun talaga.
Masarap naman daw nga.
Maselan siguro si Tito Let na
Ano?
Iba lang daw yung
maselan.
Hindi, pero, hindi, kinabahan ka kasi ilaw niya.
kulay.
Hindi talaga kita lalasunin. Ano ka ba?
Sabi niya, parang kumakain sila.
Hindi, okay. Masarap naman.
Hindi kasi, wala.
Hindi lang kulay yan, hindi maganda eh. Kulay.
Inulit. Oo, di ba, ito?
Ah.
Yung,
Tito Let, pasensya ka na kay Apple ha. Si Apple talaga yung balahura niya.
kasi yung kulay talaga parang bulok na.
Hindi yan bulok. Hindi naman yan maasim eh.
Hindi, ang pangit ng kulay, pero masarap.
Yeah.
Ate, lahat ng gawa ko parang sablay na ang pangit ng kulay.
Ang ang, ang may kasalanan, ang may kasalanan dyan si
Lalo na yung
alam mo kung sino may kasalanan? Si Aldrin.
Ano? Ah! Gusto ko ano makakita mo.
Hindi, masarap nga naman.
Hindi masarap talaga.
Madumi lang.
Ay, hindi madumi yan.
Ano pa ano? Ay.
Ay, oh, nakakatawa dito. Tawa-tawa ito, no?
Parang tanga na doon.
Pero tawa-tawa ako, inaamoy ko yung baka panis ko, no? Eh, kasi mo ang bulok kasi talaga.
Uy, hindi yan. Hindi yan bulok.
Ang inaamoy yung ano ba?
Hindi yan bulok.
Nem, ikaw naman, nag, nagpakain.
Hindi, hindi mo na videohan, inamoy mo.
<laughs>
Sarap.
Ito lang si Apple lasing na to. Eh, yung tawa nito ng mukhang...
Hindi, nakita ko kasi inaamoy niya.
Ha?
Wala siyang tiwala sa itsura kasi.
Ano ba?
Oo. Ay, ako wala akong tiwala na. Ay, parang bulok yung itsura.
Sarap.
Pero tiwala ako sa'yo, yung itsura kasi.
Grabe ka.
Pero natawa ko, inaamoy ni Tito. Sabi niya,
Bakit mo ba inaamoy dito?
okay na yung, mali ko yung bulok yan.
Hindi, inamay ko lang. Inamay ko lang.
Inamoy niya lang daw.
Ewan lang yan.
Ikaw naman
Mm.
Pero masarap.
binibigyan ka ng color.
Pero masarap.
Bakit mo ba binibigyan
Pero masarap.
Yung itsura.
ng kahulugan?
Mm.
Hindi lang maganda yung itsura.
Hindi lang pangit na itsura. Para kasi expired.
Hindi.
Hindi, ang pangit.
Fresh, la fresh lahat yan.
Ang pangit pa ng pagkalaki ng isang pula, no?
Siyempre, maghahalo yung kulay.
Lalo eh.
Ako pula.
Parang, wala na parang ano, itsura.
Pula kasi ako eh.
Hindi, ano ko lang yan talagang...
Panis.
Parang suka. Sabi niya parang panis to eh.
Ito light pares ba?
Hindi.
Hindi.
Sarap na eh.
Pero masarap.
Sarap daw. Panay kulangot mo.
Kasi inisip ko na ko.
Yan, da- dahil sa salad yan.
Dahil sa salad.
Asan yung tagay, Paul? Kay Tito Let na?
Hala! Oo nga, ito na.
Ito na.
Tito Let!
Ito na, ito na.
Ito na, yan na, yan na.
Hmm.
Eh, uy, baka mag-away si Tita Josie. Yari ka ngayon, ha.
Nalasing ako ah.
Ay, na- nalasing, nalasing na.
Ay, uuwi na ako.
<laughs> nalasing na. Yari ka.
Wala kami kinalaman dyan, ah.
Tatawag ako. Ah, tita. Ay, nakita ako.
Ah.
Paul, tayo mo, Paul.
Kasi ito parang ano ko.
Masarap, masarap yung salad.
Dinadamay ako lagi sa mga kung ano.
Mag mag-good night ka na. Mag
Pero, pangit ang itsura.
Hmm.
Hindi lang maganda yung itsura.
Hindi na maganda itsura.
Dito kahit ako naman kasi ang pangit na itsura, parang panis.
Hindi ba?
Sige na!
Kahit ako, sino parang panis?
Oo Oo nga naman.
Eh, kahit ako mas mukha.
Grabe naman kayo kay Paul.
Eh. Joke lang.
Hindi ako lang.
Ito naman.
Ay, iwanan ko na kayo dyan.
Okay, ayun.
Sige.
Mm.
Inantok na.
Ito pala, ay sayang may
Tito, good night.
Galing ako sa...
pa-Jollibee, oh.
Naglaro, naglaro ako sa Star Mall.
Kay Tita Josie mo yan. Suhol.
Super.
Naglalaro pa rin. Kilala mo ba yung nasa front desk doon?
Paminto. Ha?
Paminto.
Nasa front desk? Yung maganda?
Ay, malaki?
Kano ba?
Yung matangkad?
Hoy, Paul.
Ay, yung
Hmm.
Paul?
lalaki Ha?
Pamangkin niya yun. Yung babae.
Oo.
Hoy, Paul.
Sana ko lalaki.
Hindi.
Tito, thank you.
Birthday ni Christoph bukas eh.
Ito, sana ko malaki.
Hanggang, ne, hanggang umaga pala yun.
Meriendahan daw.
Kaya pala magpapas...
24 hours yun.
Ah, kaya pala magpapashoot si ano, Jinjin.
Oh, 10 to 11.
Mm.
Sana ko malaki.
Tagin mo.
Hoy, hindi sa'yo na to.
Ano ba yan?
Ngayon yan.
Tol, huwag mo lasingin si, ano, baka mamaya umakyat ng hagdanan yan.
Hindi, hindi ako na.
Wala nang panty.
Hindi namin nilalasin yan. Ang sakit. Sakit na ako.
Marcy, uma, nag-ubo ka ba?
Hindi.
Oo.
Totoo?
Hindi ako marunong maghubo eh.
Nag-uubo yan pag ano,
Ay!
Oh, kailan yun?
walang panty.
Ay, hindi na ako nauuwa.
Naglauto ka.
Ba't kasi may ganung usapan?
Huwag ka ulit, masyado ka.
Ano ba yan?
Uy, lalaki ito. Ay, fine, whatever.
Ano? Bepe, yung tabako mo, tol.
Hindi ka...
Wala na yosi.
Hindi ba yan yan?
I'm so sorry, my God, nakapas kita.
Oo, nag-yosi yan.
You, you,
Hindi Yossi, pag walang wala.
Yan talaga yosi niyan.
gusto mag tayo mag,
Mga, mga
Kaya pag, pag
mag, okay.
lasing na.
umuwi ngayon, nagbibigay sa akin ng Marlboro.
Ay, oo.
IQOS yan eh.
Kahit noon pa, di ba?
IQOS ka, di ba? Wala ka ng
Hindi
Ang sakit ng
IQOS.
man kami nagkikita niyan,
ulo.
Wala nang
My God, I'm so
pero may
IQOS.
sorry.
nagbibigay ng ano yan.
Ano yan? Pwede yan.
Apple, malaki katawan ko, di ba?
Basta umuusok.
I'm so sorry na. Huwag mo na akong ayaw ko kung nakalawan.
Ano ba yun?
Wala ka niyan. Sorry.
Tangi, maliit pa ngayon. Wala na akong ano.
Sobra lang yun.
Sorry na, sorry na.
Hindi ko. Sorry na to ha.
Dito, dito.
Tangi, I'm sorry. I don't want to lose you.
Ah!
May ganon. Tangi na.
I don't wanna lose you. Pero sinasampal.
Bayan mo na, Paul, kasi nga, we're just a little,
Baby, I love you.
anong kasunod?
Mahal kita. Oo, ibigay na tayo na. Hindi, nainis ako kanina.
Bukas na lang. Bukas na lang.
Tapos ah, tatanungin mo ako kung ano, man- ano nangyari.
Ano?
Kaya nga.
Lasing na yan.
Okay, tama na.
Di mo muna kung ano. Mababasa. Pangit pagbasa.
Ano ka ba? Oh.
Sa'yo ba to?
Akin na ako na naman.
Bukas na lang.
Kita
Mama.
mahal.
Bulong lang, bulong lang. Bawal tayo mag-ingay.
Oo, tawa sa natin. Kasi nauna tayo na lasing.
Oo, tama ka.
O hindi, yung isasakay mo ko sa jeep ha.
Oo, siyempre naman.
Sasakay ka namin. Gusto mo sa truck pa eh.
Ano ba kasi malalasa ako.
Dito ako matulog na nga kasi.
Ayoko.
Kaya nga, 5 a.m.
Wala si wala ang tatay ko din tayo matulog sa sopa.
pang uwi.
Oo, wala tatay.
Gusto ko mayroong umaano sa...
Yung yung sopa namin meron yung third floor. Tsaka first, meron first floor tsaka second floor.
Third floor? Pwede mo sa underground kami.
Meron, meron, meron.
Yung truck na dadaan yung fifth floor, fifth floor, seventh floor.
Pailalim.
Marcy, ayaw mo, ako bahala sa ate ko.
ah?
Ate, yung ate ko lalaban ng yung ate ko sa November November
Yung ate mo? Yung...
Hindi pa ba tapos yun?
3. Hindi pa.
November 3 is...
Ang haba.
Ah, ayaw ko maglugar.
Ang haba nung ano no, nung ano yun.
Marcy lalaban siya ng
Hindi natuloy ng October.
Ah, hindi natuloy.
November 3. Tapos na.
Money Confest, Best in Costume, at saka yung best
November.
Oo, malaki premyo nun eh.
in ano, ano ba yung, di ba si Annabelle siya, lala, ang ano niya, ang, ano ba yun?
Talent niya.
Hindi na siya si Annabelle, si Chucky na siya.
Talent, talent.
Annabelle?
Hindi ah, ang talent niya si Annabelle na Apple. Tangina mo. Yung, ah, yung talent niya kasi Annabelle. Yung gumaganon-ganon, no?
Hindi na
Tapos, naka,
Tsaka, tsaka
Annabelle, Chucky na, Chucky.
naka, hindi, naka-costume siya ng Annabelle, nakagown siya ng white dress. Gumaganon-ganon siya. oh. Nag-practice nga siya kanina eh.
Ah.
Annabelle?
Kaya mag, mag, ano tayo, mag, mag-cheer tayo doon. Mag-cheer tayo dyan sa water district.
Oo nga, ang saksak.
Tita, Leo, i- i- ano, i-cheer natin yung ate ko.
Oo. Oo, siyempre naman. Kailan ba yun? Anong araw ba yun?
Oh, November 5 daw eh.
November pa yun?
Anong araw yun?
Ang tagal pa
Si
Five daw.
eh.
Apple talaga sasama pa.
Hindi, Apple, mag, mag, ano, mag-cheer tayo kay ate. Para bilang ano natin sa
Oo, siyempre.
Kailan ba yon?
kanya.
Kaya ako kutsilyo, Annabelle?
Kasi ito
November 5 nga daw.
November 5.
Ang sakit naman.
Ano siya, mag, may costume siyang Annabelle, nakagown siya, tapos yung zombie siya, gano'n.
Hindi, Annabelle.
Bakit so?
Nag-practice na nga siya.
Hindi, isama niyo si Chucky para talagang ano.
Ang tsaki niya si Ernesta.
Ang pangit. Ha?
Si Ernesta! Papatayin siya ni Ernesta.
Oo, kasi talagang magkaano yun eh.
Bawal. Ayoko na.
Pangit.
Pag nakita natin, Annabelle?
Akin na, akin na, akin na. Tinapon.
Ay!
Sino to?
Basa na.
Kaya mo
Ay, meron.
Wala na, basa na, basa
na, tapon mo na.
Hindi, tangi bukas.
na.
Ang pangit ng plano ko, parang napakasarap ng tignan, no?
Meron pa.
Hindi masarap naman siya.
Ginawa niyang pagkaganon lang.
Wala man ginagawa na
Ginawa niyang ano, IQOS.
Mhm.
noodle cream. Alam mo si Lito Late, kulang sa kalinga yun.